Binawal ng barangay.
Ay, binawal nga ako eh.
Anong sabi sa inyo?
Bawal nga din. May utos na, inutusan siya ng mayor ng Bago.
Tulungan yung talagang nangangailangan tulad ng bahay na ito. Alam nyo ba kung nasaan tong bahay nila na to? Andito to sa mismong baba ng ilog ng Layac. Bigyan mo doon pa, pre. Doon sa dahan-dahan lang pag ano. Ayan. Kaya pag oras na dumating ang kalamidad, siguradong mapupunta sila doon sa ano, sa pinakadulo na yun. Kasi ilog to eh. Pag bumabaha, umaapaw dito yung tubig. Kaya kung meron naman kayong puso diyan, pwede naman kayo mag-abot ng tulong kahit konti dito para naman maitayo natin sila at mabigyan ng pwesto kung saan talaga sila pwedeng ilipat. Ngayon, interviewin natin sila ngayon. Kuya, kailan pa kayo dito pumunta? Lumipat?
Na, mga 4 na buwan.
4 na buwan. Buti hindi kayo dito, ano, binawal ng barangay.
Ay, binawal nga ako eh.
Anong sabi sa inyo?
Bawal nga din. May utos na, inutusan siya ng mayor ng Bago, Hermosa eh.
Kaya papaalisin kayo dito.
Oo.
Ngayon, pag pinalis kayo dito, saan kayo pupunta?
Sa akin nga, sa Katgas.
Sa Katgas.
Oo.
Buti mayroon kayong maanuhan doon.
Mayroon papatar sa akin.
Maganda sana matuloy yun para yung mga bata, kawawa na yung mga bata, oh.
Kaya nga eh.
Nag-aral ba tong mga to?
Oo, nag-aaral yung dalawa na yan.
Anong pangalan mo, Noy? Ha? Huwag ka maya.
Ika mo.
Ha? Ang pangalan mo, Noy?
Tumingin ka roon.
Tingin ka rito para pugi, oh. Oh, di ba? Anong pangalan mo? Ha? Oh, Ray daw pangalan niya. Ikaw naman, ikaw. Ikaw, pangalan mo?
Ano mo?
Ha? Mahiyain pa. O, tingnan nyo mga kababayan, ito yung pwesto ng bahay nila. Oh. Ayan, yung kubo nila, ito lang. Pagka sumapit yung malaking hangin dito, sigurado tanggal tong bahay nila na to. Kaya mga kababayan, kung kayo naman may kakayanan dyan, magpaabot kayo ng tulong. Kung maaari, bigyan ninyo sila ng matitirahan talaga kasi dati sila, nakita ko sila, mga kababayan, doon sa kabilang ibayo. Doon sa ano, sa kabilang yon. Pinuntahan ko sila kanina, nawala sila ron. Tapos hinanap ko sila, buti na lang pag Pagpunta namin dito kasi daan yan dyan sa taas, kalsada, taas. Nakita ko yan, nakita ko sila. Yung daan na to hanggang doon yan, tagos yan doon hanggang sa bayan.
Dagat.
Oo, sa Hermosa yata yun, Hermosa, no?
Oo. Hermosa. Dagat.
Mm. Ngayon, nagdala ako ng konting pagkakapihan namin. Sasalo ko sa kanila para masaya. O paano mga kababayan, sana pakishare nyo naman para kahit sa share nyo, makatulong na tayo. Baka sakaling may makakita na ano, mahabagin dyan, makatulong din sila. Sige, salamat mga kababayan.